Ay, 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 puta. May wires. Internet, kawawa naman yung mawawala ng internet. Mapakabit muna ako ng ano ngayon, ng temporary plate. Ate, may mekaniko ka na dyan? Maano da? Asa na si kuya? Ano, mapakabit lang ako nito, oh. Ha? Oo, plaka lang. Ba't di kayo mga nagparasok? <laughs> Ha? Wala, wala nga. Kaya nga, sa'yo ako mabili. Oo. Ay, oh, meron ka pala nito, oh. Teka lang. Mabanat kaya ito? Ay, haba. Sobrang haba. May mas maiksi ka dito? Na ganitong style? Wala, mahaba. Ay, nako. Sorry, sorry. <laughs> Ang papaayos mo, kuya?
Ha?
May papaayos ka?
Paano po ako, mapaikit na po kanina.
Ba't maano na ba?
Ay, mahal.
Hindi. Ay, oo nga. Ano kaya? Bawas o ano?
Oh.
I-adjust lang dito, oh.
Kuya, ano lang. Bago po akong pila, yung mga bahala na po.
Ay, hindi pa naman pala mababa, ano? Atras lang, ano?
Oh.
Nak. Joy. Ganda oh. Magkano pala yan?
Bali, 60 lang po ito.
Eh, nagkamali pa ako ng pisil. Ang ingay tuloy. Medyo busy ngayon sa bahay. Ang dami kasing pageant ng mga bata ngayon. Kaya aligaga ang mga nanay at lola. May parade pa. Kaya hindi na, ay, ang dami ko pang routine. Ay, ang dami kong dead air ngayon. Hindi ko nga alam kung paano ika-catch ang attention ng viewer. Wala akong maisip na hook. Kasi nga ang balak ko lang sana sa video ko ay parang nagsasalita. Ilalabas si Franz. Si Franz?
Ano naman paulit-ulit ka? Nakita kita, dalawang tricycle kayo, naghabol kayo.
Ha?
Pag ganun na sila.
Ah,
Ready. May picture ba ako? Nag-send ako, di mo nakita?
hindi pa. Nagpakain pa akong pusa, nagmamadali ako.
May kaingayan.
Oo nga.
Yeah! Mamagaling.
<laughs> May bibilin pa ako. May bibilin pa ako doon.
Teka lang, bibidyohan kita.
Huwag na. Pagpayat ko na lang. Pagpayat ko na lang. Wait.
<laughs> Ah. Ma. Payat. Mapayat. Mapayat. Ay, nako. Uy. Ay. Papapayat ano, pero nagkoko. Init. Ay, kuya. Aray ko. Ay, nako. Kagabi, may ginawa ako mga bullet points kung ano ang bala kong mga gustong i-share sa inyo. Kaso nakalimutan ko, hindi ko ni-review <laughs> ngayon. Nagpapara-research kasi ako sa Google, sa YouTube, sa ChatGPT kung paano ma-hook ang audience sa content mo. Eh kailangan daw doon na nga sa word na hook. Dapat eh meron daw akong parang sa first 30 seconds ng video dapat ma-hook ko na agad. Dapat ma-hook ko na daw agad yung audience. Kasi yun daw yung crucial para mas matagal ang hindi daw tayo makabuelo. Ang aga ang ingay natin. Ang aga pa kasi. Parang ano oras mo lang? 8:30. Kaya hindi tayo makabuelo. Hindi tayo makabuelo.
Doon na nga tayo, mabalik tayo doon sa usapan na dapat nga daw sa first makuha mo agad yung attention ng mga manonood daw para mas maraming viewers ang magstay. Hindi ka ako makabuelo. Hindi ako magaling sa singitan. Ngayon, dapat bago mag September 7, mai-ano ko na siya, maipa PMS. First 1,000 or 1 month. Yun ang usapan. Segunda lang. Hindi ako maka-overtake. <laughs> Ah, pag umiingay pala siya. Yun pala yung maganda nito pag mataas na yung RPM. <laughs> Kasi ngayon parang ano pa kasi siya, hanggang 4,000 pa rin ako. Hindi ko siya masyadong pinatataas. Yun pala, mas maganda ang sounds. Ngayon ko nalaman. Akala, kaya ako nagtataka. Sabi ko bakit yung sa YouTube mas magaganda yung sounds. Yung sa akin hindi ganun kaganda yung sounds. Yung pala kasalanan din. Break in pa kasi kailangan kong sumunod sa sinasabi ng kasa na 4,000 lang daw. Maintain muna sa 4,000. Kaya, pero nung kanina napalagpas ko, ang ganda ng tunog ah. Pero ang bagal ko pa nung oras na yon. Ay, traffic na naman. Topic ngayong araw ay tungkol sa pera. Ano yung mga maisasuggest kong paraan para makaipon agad ng pambili nito? Ito yung mga ginawa ko na diskarte na pwede nyo rin gawin para makaipon ng mabilis or makadagdag ipon pambili ng sasakyan na ganito.
Kasi yung journey ninyo sa ganito, eh may epekto rin naman yan talaga sa inyo kasi magagamit nyo rin sa ibang bagay yung mga diskarte. Depende nga pala sa journey nyo. Yung sa akin eh, ito lang naman yung shinare ko. Ay, ito lang yung na-experience ko pala. Ang unang-una, syempre kailangan meron kang yung primary source of income mo. Either may trabaho ka or may negosyo. Dapat mag-iipon ka na rin doon. Doon. Isa yon. Pangalawa, dapat meron kang ipon galing sa primary source ng income mo. Kunwari, meron kang business or meron kang trabaho or business. Yun ang ano dyan. Dapat meron ka muna nun. Tapos pangalawa, yung pag-iipon ko sa pambili ng motor, dapat wag mo siyang masyadong pokusan. Meaning dapat kung mayroon kang itatabing pambili nito, saktong konti lang. Kasi pag masyado mo siyang pinukusan, katulad ko dati, masyado ko siyang pinukusan sa pagsisave. Ang nangyari tuloy, may mga pagkakataon na may kailangan bayaran sa tax, sa ano, edi ang dating tuloy, parang nanghihinayang akong withdrawin yung sa pambili ko nito kasi nga nailagay ko na yung ipon dito. May mga ganon. Eh, ewan ko kung nagigets niyo yung ibig ko sabihin. Pero kunwari, small amount lang yung sinave ninyo para sa pambili ng luho, katulad dito, motor. Eh, tapos may savings kayo para sa ibang bagay, yung kunyari sa taxes at kung ano-ano pa, mga expenses. Eh, mas madali ang ano, akala nyo lang matagal yung pag-iipon, pero mabilis din yan. Lalo na pag lumalaki ng masyado. Pag lumalaki na siya, mas bumibili siya. Basta consistent lang na hindi mo siya magagalaw. Makahabol. 100 na.
Tapos, yung pangalawa, yung savings na pang ito sa iba, pwede itong pangalawa, yung savings nyo, pwede nyong ilagay sa mga high yield na savings account tulad sa SeaBank at saka sa Maya Bank. Ayan, maganda dyan kasi araw-araw mo siyang nakikitang may pumapasok na na pera. Basta mag-save ka lang, matik na yon, meron ng papasok dyan. Kaya kung may minsan, depende sa laki, pag malaki 20 pesos, ganon. Eh di every, hindi mo yan makukuha sa mga traditional bank natin. Yung ganon kalaking save, ano yan, kalaking interest araw-araw. Yun yung mga ginawa kong technique. Saka pangatlo, meron akong mga crypto investment. Pero dapat yung crypto investment mo, high risk kasi itong crypto na to, high risk. Tsaka hindi ito pwede sa mga baguhan or trading. Eh ako kasi mahaba ang tolerance ko pag ano, pag ano yan, pag sa investment, matatagal, yung pangmatagalan, kaya ko rin naman. Kaya parang okay lang din. Eh, sa cryptocurrency kasi, mabilis dumoble yung pera. Kunyari, bibili lang ako ng Bitcoin, Ethereum, ganyan, or ibang crypto. Pero more on Bitcoin lang kasi talaga ako dahil kahit bumabagsak siya, eh, pinahayaan ko lang din na bumibili lang ako ng bumibili dun. Kahit bumabagsak siya ng bumabagsak. Kasi pag lumaki naman siya ng value, iba-iba kasi na katulad ng mga ininvest kong pera, ilang taon kong inano, more than double yung kinita ko. Partida pa yun kasi hindi naman siya consistent na nakakabili monthly. Katulad <laughs> ngayon, naibenta ko na, wala na tuloy akong Bitcoin dahil binili ko nito. Meron pa pala akong mga stable coins. Yung stable coins naman, yun yung parang US dollar version na crypto. Yung 1 is to 1, $1 is to 1 crypto. Yun yung mga stable coins.
Na kasi meron akong mga na-investa na mga stable coins na nagbibigay sa akin ng 15% annual interest. Kaya parang okay na rin yun na, pero hindi nga to pwedeng basta-basta ng mga wala pang alam tas malaki agad ang ibibigay kasi crypto is volatile, masyadong volatile. Minsan naman, yung savings ko sa SeaBank or sa Maya, nagagamit ko pag sa GCash transaction kasi means nagpapa-cash in cash out din kasi ako. Pag kinakapos ako, ginagamit ko na yung fund ko sa saan nga yan? Sa GCash, ay sa SeaBank at sa Maya. Tapos ibinabalik ko na lang pag may time. Ang isa pa, dapat gawa kayo ng side hustle ninyo. Katulad ko nga may store. Kaya nyo rin gumawa, try nyo rin magbenta online ng something. Kahit ano, try nyo ba, online. Kailangan kasi ngayon may online na rin ang tindahan. Dahil kung ikaw naman nagtatrabaho ngayon, magsumubok kang magbenta ng ibang mga gamit ninyo na hindi nyo na kailangan. Kasi, ay shit. Kasi napapractice dun yung pag-style nyo ng pagbebenta. Tsaka ngayon, pag isang ang problema ko rin dati, minsan parang ang hirap na mag-promote ngayon ng product kasi kailangan magbayad ng ads, ganyan-ganyan. Kasi pag sa page, wala namang organic, ano, ang hirap kumuha ng organic na mga views. Eh, hindi naman ako gumagawa ng mga meme na videos. Hindi ganyan-ganyan. Dami kong ebas. Kumbaga. <laughs> Yung pala, hanggang sa nakita ko yung isang friend ko sa Facebook. Wala lang, ano lang siya, post lang siya ng post sa Facebook. Sa personal account niya, my day lang siya ng my day ng products niya. Wala lang, parang sige, may araw-araw, minsan nakakatamad ng manood, minsan ng makita mo yung my day niya, iskipan mo na lang. Pero grabe, ang laki, ang ganda rin ng impact sa business niya. Kasi ano na ngayon, bumebenta na kahit nga hindi ka na mag-promote, bumebenta na rin yung tindahan niya. Pero nadaan niya lang sa ganon, organic lang din. Yung upload lang ng upload sa personal account niya.
Ang galing din. Kaya sinusubukan ko rin mag-upload ng ganun. Kahit paulit-ulit yung upload, ganun lang ng ganun ang ginagawa niya. Kaya kung kayo, try nyo rin lang din na paulit-ulit mag-upload ng product na gusto nyong ibenta. Sa bagay, kasi noon dati, nag-try lang din ako mag-post sa Facebook noon ng yung mga pre-love books ko. Ang hilig ko kasi dating magbasa ng libro. Iba't ibang klase ng libro. Tapos binenta ko lang ng ano, na ano yan, nabenta ko sila, dinispose ko kasi sabi ko kaysa naman masira. And para naman magkaroon na rin ng idea yung mga taga dito sa amin ng mga librong ganon. Kasi nga wala namang bookstore dito noon na malapit. Ngayon kasi may national bookstore na malapit dito. Kaya nakapagbenta ako ng marami sa Shopee, sa Facebook. Yan, hanggang sa may online na ako. Kailangan nyo lang talaga ng unang benta para magtuloy-tuloy. Eh, lalo na yung mga taga Maynila, feeling ko hindi naman sa pag-ano, kasi may binili akong something dating gadget noon pa, tapos after ilang buwan gusto ko na siyang ibenta sa Facebook. Eh nasa Maynila ako noon, pinost ko lang sa parang Mandaluyong page, buy and sell, ganyan ganyan. Pagka-post ko, meron agad buyer. Parang mabilis ang transaction sa Maynila ng buy and sell. Parang malaki ang coverage, marami ang pwedeng makabili ng products ninyo agad. Kung ano-ano naman pinagsasabi ko yata na hindi na naman maintindihan. Try kong i-improve ang pagbigyan nyo na ako ngayon kasi pang ilang video ko pa lang naman to. Eh, gusto ko na rin tong gawin parang mini diary na habang nagmomotor. Ay, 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 puta. May wires. Internet, kawawa naman yung mawawala ng internet. Ngayon ko lang naisip, ang boring ko pala, no? Parang hindi ako katulad nung yung mga pinapanood kong content creator na sila Selmar, na parang Selmar isa yan, Bims TV, hindi ko na alam kung ano nangyari doon. Sino pa ba yung pinapanood ko? Si Kenji Moto. Pero yung si Selmar, yun yung parang doon ako na-hook kasi yung 25R niya. Ay, yung 6R, parang ginagawa niyang underbone kung i-drive yung motor. Parang ginagawa niya lang laruan ang motor.